Long span na yero. Ayan. Walang gray, no? Order na lang tayo ng gray. Boss Mac.
Oo, wala tayong
Okay. So, yan. Okay na, mga boss. Pwede na tayo pumunta kay Boss Cooper sa birthday niya. Thank you. Thank you, te. Dito na tayo kay Boss Cooper sa kanyang 60th birthday. Invite po tayo. Yan. Para po sa Ayan, mga boss, dala tayo ng ano, ng mga pipe para sa scaffolding doon sa likod. Nakalale. Doon muna natin lalagay. Okay, good morning, good morning. Ah.
Hi.
Yala. Ayan, mga boss. San Gabriel Project na naman po tayo dito. Tayo mag-update. Dala tayo ng mga pipe para dun sa likod, dun sa scaffold doon, para maasinta, palatada, tsaka kisame. Ayan. Naka ano na, naka-framing na yung ating roofing. Ayan mga boss. Tapos naka-flooring na rin to. Yung pinaka-dining area tsaka living area. Ayun, asinta na yon. Yun doon. Nandito na si Buddy, yung ating welder. Buddy! Ayan ang welder natin, ah. Buddy and Sol. <laughs> Good morning, good morning. Ano? Dati pong ano yan, dating mga pyesa ang ginamit natin. Pwede pa, no? Matibay pa. Mga rafter at saka yung mga C-purlins na pakuha ng yero. Mga boss. Ayan na.
Asinta na sila rito. Para pag naglagay tayo ng yero, hindi na mahirapan mag-asinta.
Ikaw dito pa diha sa guhit na yan.
Yan, hindi lalagyan natin ng tansi mga boss para sa uling ano, si Parlins. Pakuha ng yero. Wala po ano to, wala po siyang bulada o eaves. Halos pantay lang po sa dito.
Sa ano, sa
Tapos papaplastering ko yan. Tapos yung gutter, halos yan na. Wala siyang sinepa. Yung gutter nakarekta na dito sa palatada. Pero nakalabas yung gutter. Kasi babalik din po natin to. Dito siya pwesto niya yung dating bubong. Aangat din. Nakadrop siya dito sa pinaka bubong ng bahay.
Okay na, line mo.
Yan. Kakatingin to para sa plastering mamaya ni Pax. Diretso, Bart.
Diretso, boss.
Okay.
Yan.
Oh. Ayan. Tibay ba to?
Wala nang delikado.
<laughs> Delikado.
Ito talaga tayo.
Ayun. Ayan na.
Sige, pade.
Ito. Tatanggalin po din yan. Ano, firewall po yung ano dito, yung design natin dito, wala siyang nakalabas na ano, na bubong, firewall. Ayan oh. Tapos pa-plasterin po natin yan, waterproofing, pintura para safe sa ulan. Kakatingin din po natin yung lahat ng nakalabas na rafter. Tapos dito, hanggang dito lang tayo. Firewall din po dito. Pinakabulada niya, yun lang dun sa labas. Ay, sa likod lang po. Doon, sa side. Tsaka yun dito, yung pinakabulada. Ayun, yun po yung design natin dito sa ano, sa roofing.
Yun yung malapit sa kusina.
Attorney Vince Calara. Ayan, nanalo po yan si Attorney Vince Calara na.
Congrats, congrats! Painom ka namin, boss.
So yan mga boss, pwede natin sukatin yung ano, yung yero kung anong haba tsaka ano, bilang ano, bali.
Ano sa palagay mo? Di ka mapalagay.
Hindi ako mapalagay.
<laughs> So ayan, nagdala tayo ng ano,
Yung mga nanalo dyan, magpainom mo na.
ng <laughs> notebook. Tara, kita sa taas. Mga boss.
Arkila ha, arkila kami ng daanan.
Yes, so paano kay Babo?
Ha?
Taas ka na.
Ikaw dito.
Kaya yung ano natin, mga bayan. Yan, akyat na rin po tayo mga boss.
Sa mga lalaki.
Yan.
Nasa gitna sa libutan.
Dito, dito taas.
Ito, o dito lang.
Oo, dito doon. Dito, dito.
Ah, pwede.
Oh, wala kay pa.
Taas tayo, taas. Kunin mo na yung metro.
Ha?
Akyat ka.
Ah, punta ko.
Ikaw medyo slim ka eh. Maganda pa yung kuha ng katawan mo ba, flexible.
Okay.
Sa akin, mahirap na maunat ba din?
Per feet tayo ah. Feet, feet. Per feet tayo. Yun ang sukat nung ano, nung hardware na pinagkukunan natin. Feet daw, feet.
Pantay lang ako dito sa hollow blocks, dulo hollow block.
Dulo ng hollow blocks doon, dulo. Yeah. Ah, si Bartolome parang nagano, tumutulay sa
Yan. Weng, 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 weng.
yan.
Weng, weng.
Pantay sa hollow blocks ha. Ano na siya? Ah, pantay yan, 24 feet. Ayan mga boss oh. 24 feet po. Oo. Tapos yung dito, maliit yung dito, no?
Mga boss. Titi, titi.
Titit. Yan.
Wala na kita dyan, buddy. Tumba na ako.
Ito, 23.
Oh, ganito sa putol na lang.
Ah, sige. 23 at saka 24 feet. Sige, bibili. Doon tayo niyan, ha. Doon. Ay, dito. Kung ilang ano. Ilan yung 24 dyan? Yung 24, ilan piraso? JR, bebe kayo. Bigyan mo kay Buddy. Yan. Yan mga boss. 24 feet. Tapos 23 feet. Tatlong 24 feet. Yan, tatlong 24 feet doon. Tapos dito. Asan yung 3 meters dyan hanggang saan?
Ito.
Ah, sige, ayan.
1.1 ang kanon eh. Pasok. Total doon, pwede na magpasok ang kunti.
Hindi, akin na yung dulo. Yung dulo. Yan. Ah.
560.
560. Eh di anim. Anim at saka tatlo. Ah, siyam.
Yan na.
So yun mga boss. Ah, siyam na long span.
4.
Tatlong 24 tapos anim na 23. Yun. Yung mga boss. Okay na, nasukat na natin. Tapos order na natin sa hardware para pagkatapos ma-framing ito, pwede na tayo maglatag. Pero bili rin po tayo ng ano, insulation. May ano po to, may insulation na ilalagay natin bago tayo magbubong. Tapos yung alambre natin ha, may alambre din yan, no? Okay. So yan mga boss, nasukat na natin yung yero kung ilan piraso. Tapos punta po tayo ng hardware niyan. Order na po natin kay ano, kay JB Serrano, yung suki natin sa yero.
Okay na yan, Bartolome. Yan. Alis muna po tayo. Pero yung mga tropa natin, anong ulam nila?
Tinolang manok.
Master Chef Dina.
Ay.
Ayan, ha.
Tinolang manok.
Eh, tinolang manok yung mga tropa natin, pero hindi po tayo kakain dito. Mamaya po, pupunta po tayo sa ano, birthday. Birthday po ni Boss Cooper. 60 birthday po ni Boss Cooper, kaya doon tayo po magla-lunch. Na inimbit po tayo. Daan po tayo mamaya doon. Tapos bili muna natin siya ng ano, ng cake si Boss Cooper. Mamaya. Bago tayo mag-order ng yero mga boss. So ayan. Yan po yung update natin dito sa San Gabriel Project. Iwan muna natin yung mga tropa natin. Okay, let's go. Ayan mga boss, dito na tayo bibili ng cake. Galaxy.
Ali!
Kailangan ko rin Kasi,
Tatlo, tatlo, mare.
Ayan o.
kasi makasalok na rin yung sinyo. Pero puli po ako. Balik ako niya. Okay na po, sir.
Teka ito.
Dedication na mo po. Kita na mo.
Yung chocolate. Yung
Picture ya. Video, video.
vlog eh.
Ali po, picture yan.
Ano yung cake ng Boss Cooper yan?
Ayan, sir.
Boss Mac. Okay. So yan. Okay na mga boss. Pwede na tayo pumunta kay Boss Cooper sa birthday niya. Thank you.
Thank you.
Thank you, te. Tapos yan, punta muna po tayo sa ano, sa hardware muna. Bago tayo pumunta kay Boss Cooper. Mga boss, i-order muna natin yung ano, yung yero para po kaagad ma-deliver na. Okay, let's go.
Wala pa. Sasad pa lang kami. Dito po semento?
Ilan po?
5 po.
Saan kakarga?
Dito na tayo mga boss.
Saan kakarga?
Ayan o.
Ano po yung semento natin doon?
JB Serrano Hardware.
Republic na Orion.
Magkano po yung Republic?
Ate, yero.
210.
Yero.
Tsaka ano po yung isa?
Long span.
180 Orion.
Hello to my vlog.
Yan si Si Bossing, oh. Ito yung yero mo.
Ito, bossing.
Ating gray.
Long span.
JB Serrano.
JB Serrano.
Ano Long span na yero. Ayan. Walang gray, no? Order na lang tayo ng gray.
Oh, wala tayong available na gray.
Gray, oh. Shoutout ka muna.
Shout out. Mga boss.
<laughs> Ito. <laughs> Ah, sabi mo tayo kay ate. So yun mga boss, okay na. Na-order na natin. Okay. Boss Cooper naman po tayo. Para makipag-birthday kay Boss Cooper. Boss. So yan mga boss. Andito na tayo kay Boss Cooper. Sa kanyang 60th birthday. Invite po tayo. Ayan. Para po sa tanghalian. Pero time check po tayo, alauna na. <laughs> Ayan na. Ayan po yung lugar nung dati nating project kay Boss Cooper. Ayan, baha na naman. Ano? Hindi pa tagulan, baha na. Pero sabi niya pagagawa rin daw ito. Tsaka itong isang apartment. Soon, soon daw. Yung sakyan niya, oh. Sakyan ni Boss Cooper. Walang tao. Ayan. Paring Arthur.
Hey, boss!
Nakaready na yung San Mig Light natin, ah.
Oh.
Ano yan?
Lechon, boss!
Ayan. Lechon ni Boss Cooper. Alam si Boss Cooper.
Nasa loob, boss.
<laughs> Ayan, pulutan.
Oh, pulutan. Laki pa ba, boss?
Ayan, lechon, no? Lechon ni Boss Cooper. Laki. Okay.
Boss, oh. Boss,
Tsaka San Mig Light, ano? Yung mga boss. Wala pang ganang bisita si Boss Cooper. Dito sa loob yung ibang bisita niya. Ayan, Boss Cooper.
Hi.
Happy birthday! Ayan. Sige si birthday ni Boss Cooper, ayan, oh. Wala pa yung mga bisita mo.
16, 16.
Ah, si Christine. Wala pa yung ano mo, yung mga bisita mong tropang alak, ah.
Wala pa.
<laughs> Yeah, pasok po tayo. Dito tayo sa loob. Ayan, daming handa. Daming handa ni Boss Cooper, ah. Hindi.
Kuha kang paper towel.
Ito, ditik. May lechon. Ayan, busog na yung mga bisita ni Boss Cooper, oh.
Hello! Minuno natutulog.
Boss G-Pop. Ano?
Guys.
Masarap yung lechon?
Ah, sarap.
Ah. <laughs> Ayan mga boss. Tapos yung meron pang bisita sa labas. Ayan yung cake ni Boss Cooper. Dito. Ayan, dito yung inuman sa labas mga boss. Tapos yung pulutan nila, ayan oh. Meron pa tayong tugo mamaya mga boss. Ayan. Bigay ni Boss Cooper, tsaka ito. Ulo ng lechon. Ayan, San Miguel Light, ang dami oh. So, yung mga bisita ni Boss Cooper.
Kasi requirement na rin
Ayan. Ah, pare Obong.
Eh.
Bisita ni Boss Cooper.
BIR.
Boss si pare.
Ay, pare, kumusta?
Kasaw. Kasaw. Ay, Boss Magoy, kasaw na, Boss Magoy.
Goy! Pre! Hello! Pwede, di na pare guys.
Kasaw, ano kasaw?
<laughs>
Pare, kasaw, ano?
Pare!
Ayan, mga boss.
Mindan mo ilakad mi eh. Pao, sinabli kami mo.
Ba't man din kaya eh? Ba't man din center?
Kasi may interview ko rin dapat, may interview ka no na kanto mo na kasi scholarship ka kaya ito eh.
Tapos, binigyan tayo ng San Mig Light ni Boss Cooper.
Kaya bulan mi eh.
<laughs>
Pampatanggal ng busog, no, pare?
Kaya kwari mo yan. Wala na no.
Pare!
<laughs>
Kaya munta kay biyaya, rabis mo naman. Malot pa ko, kaya
Daming pulutan, no?
Commute.
commute.
Charong babi. Lechon. Ginagawang itik.
Binala, naipon.
Ayan.
Mga kaya masiga-siga.
Yan, paano siya? Red wine. Ang pinapainom sa atin ni, ano, ni Boss Cooper sa kanyang birthday, 16th birthday.
45, ano?
16.
<laughs> Yan ha. Pero tayo, ano tayo? San Mig Light na pare.
Oo.
Kaya pangyari nga nakarap.
Ayan mga boss, baka na yung harap ni Boss Cooper. Dati dito tayo gumagawa. Meron na siyang swimming pool. Tapos si Boss Rex, dati siya niya na ano, diyan siya namamarel. Tsaka ano, bingwit. Dito, si Boss Rex. Mga boss. Ayan o.
Walang isda ngayon mga boss. Wala yung araw eh. Mga bisita niya.
Shout out!
Ay, mga bisita ni Boss Cooper oh.
Tignan mo dito. Shout out!
<laughs>
Dito. Oy, tignan mo dito. Tignan nyo dito, guys!
Ayan. Tapos yung mga bisita niya nag-enjoy pa dito. High tide po. Kaya lubog yung lugar ni Boss Cooper mga boss. Ayan. Tapos tayo po pauwi na mga boss. Ayan, meron pang mga bisita na darating si Boss Cooper dito sa kanyang birthday. So ayan, mga bisita niya, ayan ah. Okay. Yan mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat Boss Cooper sa invite mo sa iyong birthday. So maraming maraming salamat po sa mga viewers natin, mga subscriber. Maraming salamat po ulit. God bless po.